Hi guys, good morning. So ayan, medyo busy at pagod tayo kasi gumawa tayo ng mga gulong. Dahil ngayon ay magsa-summer na, so yung mga winter tires nila ay papalitan na ng summer tires. Yung winter tires ay tatanggalin na sa sasakyan. Yan, papakita ko sa inyo yung mga gulong na ginawa natin at medyo nakakapagod yung trabaho na ganito, no? Kaya saludo ako sa lahat ng mga tireman, lalo na may kasama natin na nasa Australia. Yan, shout out kay Noel, kay Freddy. Yan yung mga kasama natin, si Miguel, nasa Australia. At ang trabaho nila doon ay mga puro gulong, ano? Nakakapagod pala yung puro gulong. Actually, nadaanan ko na rin to last time nung we winter dito. Puro ganito rin yung trabaho namin at ang mga tire job ay talagang tiring job din <laughs> talaga. <laughs> So ayun, papakita ko sa inyo yung pinagkaiba ng summer tire at saka winter tire dahil dyan sa Pilipinas ay wala tayong ganyan, no? All terrain tire lang ang meron. Dito sa Canada ay meron tayong mga winter tire. Ginagamit yan para mas makapit yung grip ng ating mga gulong sa daan kapag ka winter dahil basa, madulas ang daan dito. Yung iba kasi may mga ano pa yan eh, may mga stud. Pero itong mga tinanggal ko ngayon, wala siyang stud. Ito guys, yung mga tinanggal ko, no? Na mga winter tires. So makikita nyo dyan, may mga rotation yan. So ganyan lang dapat yung rotation niya. <clears throat> Susundin yan. Kung kanan yung para sa kanan yung gulong, ito para sa kanan to eh. Doon lang siya pwede. At pag nag-rotate ka ng mga ganyan, harap at likod lang yung pwede mong pagpalitin. <clears throat> Tulad nito, counterclockwise naman. So sa kaliwa to. Clockwise sa kanan to. Ayan. So may mga rotation yan. Tsaka yung mga spike niya, makikita nyo mga ganyan, oh. May mga zigzag siya. Ayan, makapal pa to. Sinusukat din namin to para ma-document siya. So apat yan, Bridgestone brand. At yung natapos ko na ay ito naman. So ito yung pagkakaiba nila, no, sa tread. Iba yung tread nung winter tsaka nung summer tire. Yan, pag summer tire ganito. Yan. <clears throat> So ibabalik ko na yan ngayon. Tapos i-reset ko yung tire pressure monitor sensor nito. Lilinisan ko muna tong mga wheel hub niya, yung lagayan kasi makalawang. <clears throat> Normal lang yung kalawang dito kasi talagang naglalagay sila ng asin sa during winter season sa kalsada. Kaya tumatalsik naman dito. Ayan. So kapag ka nagche-check, nagpapalit tayo ng mga winter tire to summer tire, chine-check na rin natin kung makakapal pa ba yung mga gulong nila. Ayan. Gulong yung preno pala, rather, sorry. Yung mga gulo, preno, para na sa ganun ma-document din natin. Tapos yung condition ng rotor disc natin.
Which is sa case na to is scored na siya. Gasgas na, may groove na siya dyan. Although medyo makapal pa naman yung brake pad niya. So pwede natin i-recommend dito yung brake service. Pwedeng i-reface to. Tapos linisan lang natin yung caliper, pati yung brake pads, brake cleaning. Yan. So linisan natin to. Malalaki tong gulong na to ngayon. Malalaki. So isasama din natin yung paglinis dyan sa likod ng mga yan, ng wheel hub. Na-balance na rin natin to. Ayan, may mga wheel weights na. Na-balance na rin. Alright. So yun lang guys. Shinare ko lang sa inyo na merong mga winter tire at summer tire dito. At ngayong season, ngayong April, ay madalas nagpapalit na yung mga customer natin. So yun lang po. No? At medyo nakakapagod yung trabaho na ganito, pero pasalamat pa rin tayo at nandito tayo sa Canada at meron tayong trabaho. Yun lang guys, maraming salamat. Ingat po tayong lahat. God bless. Reset na natin yung mga tire pressure gamit tong reset. Tatapat mo lang yan dyan. Tapos pag tumunog, yun, bubusina. I-register lang natin sa body control module. Nag-rotation tayo ng gulong. So ito na yung final step. Kapag reset na natin yung tire pressure, ito na natin yung mga gulong. I-reset na natin yung tire pressure monitor sensor niya. Pipindutin mo lang yan. Tapos ito na yung last. Yun, dalawang busina dapat. Yun lang guys. Okay na to. For delivery na. Nilagay ko na rin sa loob yung mga winter tire na sa loob na ng sasakyan. At dadrive ko na to sa labas. Yun lang po. Ingat-ingat po tayong lahat. At mabuhay po tayo. Kailangan natin gumamit ng headset kasi masyadong maingay kapag gumagamit tayo ng impact. Ayan, okay na. So, i-job done ko lang to sa system and then drive na natin to sa labas. Yan. Literal na dirty hands, clean money. <laughs> Madumi talaga yan. Nilinis ko na to eh. Nadumihan ulit.